Sa gitna ng problema sa presyo ng bigas, may payo naman ng Department of Health para magkaroon pa rin ng balanse or balanced diet na hindi nadadayet ang ating mga wallet. Kung ano yan, alamin sa sentro ng balita ni Mark Fetalco.
Sa harap ng mataas na presyo ng bigas sa bansa, may nakikitang alternatibong solusyon ang Department of Health.
Pwede tayo magkaroon ng rotation sa ating basic uh, food requirements. Um, ito ay napatunayan na sa mga nagdaang panahon.
Payo ng D O H sa publiko, ikonsidera ang ibang pagkaing mayaman sa carbohydrates bilang pamalit sa kanin.
Halimbawa, may mga kababayan tayo na nasanay na kumain muna ng ibang pagkain maliban sa bigas. Ito ay halimbawa kamote, uh, mais, at kung ano yung maaring mura.
Ang pahayag na ito ng D O H ay kasunod na rin ng pagsipa ng presyo ng bigas na patuloy na tinutugunan ng pamahalaan. Pero giit ng ahensya, hindi dapat maging dahilan ng problema sa presyo para bawasan ang pangangailangan ng katawan ng tao pagdating sa calories. Dagdag na paalala ni Health Undersecretary Tayag sa publiko, panatilihin ang balanced diet sa pagkain ng kanin at gulay.
Maraming paraan po na pwede pong i-substitute natin sa kanin. Hindi lamang po kanin ang pwede nating kainin, hindi lang kamote, hindi lang mais. Nandiyan po yung ibang mga gulay na hindi lamang tayo mabubusog, ay magiging sapat pa yung sustansyang makukuha po natin.
Kaugnay niyan, isa ang food security at malnutrisyon sa mga isyong nais tugunan ng D O H sa inilunsad na Philippine Plan of Action for Nutrition ng National Nutrition Council. Ito ang magsisilbing blueprint ng bansa sa loob ng anim na taon para aksyonan ang pagpapabuti sa nutrisyon ng bawat Pilipino. Katuwang ng D O H ang Agriculture at Education Department at iba pang ahensya sa pagpapatupad ng programa na layon ding mabawasan ang mga Pilipino nakakaranas ng pagkagutom.
Under this leadership of the National Nutrition Council Governing Board, we plan to ensure that P PAN will move both at the national and local levels, guided by our unwavering objective of ensuring that every Filipino attains the highest attainable standard of health and well-being.
Mark Fetalco para sa Bayan.